Isa na namang balita, ayon sa A B S C B N Entertainment Manila, Philippines, sa wakas ay magtatambal ang KimPau sa big screen. Sina Kim Chiu at Paulo Avelino, na kilala bilang KimPau ng kanilang mga tagahanga, ay dinadala ang kanilang on-screen chemistry sa susunod na antas sa kanilang pinakaunang pelikulang magkasama. Pagkatapos gumawa ng mga wave sa drama series na Linlang at ang Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim, ang fan-favorite pair ay nakatakdang mag-headline sa upcoming film na My Love Will Make You Disappear. Ang nalalapit na anunsyo ay ginawa sa isang new movie alert segment ng noontime show na It's Showtime, kung saan nagsisilbi rin si Kim Chiu bilang mainstay host. Natuwa ang mga tagahanga nang ihayag ng dalawa ang pamagat ng kanilang romantic comedy movie bilang bahagi ng star-studded lineup ng Star Cinema na mga paparating na pagpapalabas ngayong taon. Ang My Love Will Make You Disappear ay nangangako na magiging cinematic. Nagpahiwatig siya sa isang storyline na nag-e-explore kung paano ang magic ng pag-ibig ay maaaring gumawa ng mga bagay na maging ligaw at masaya. Idinagdag na ang mga manunood ay maaaring asahan ng maraming mga sorpresa habang ang Star Cinema ay nagsisimula sa isang bagong panahon ng paggawa ng pelikula. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, and click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.